Sa Good Vibes, 150 ka mga entry para sa SugarlandiaFlowerHornCompetition ang yara subong sa Silay City. May report si Romeo Subaldo.
Ini ang ginatawag nga flower horn nga hybrid nga isda. Isa sa mga ginakahiligan sa mga hobbyist sa subong. Si McNeil Pastoral nagsugod sa isa ka flower horn nga isda matapos nga gin-introduce sang iya nga abyan diri. Subong, libo na ang kadamuon sang iya gina-breed nga mga flower horn. Ang flower horn ang crossbreed sang duha ka mga klase sa mga isda. Ginasagod kag ginapatahom samtang nagadako. Kag ini ang nakahatag sang kalingawan sa kay McNeil.
Lagi man-made fish ni sabi, gin-develop sang tawo, crosses of mga cichlids and parrots. Bali, pag breeding sa flower, hindi sila ya pareho gid itsura. May, as in, lain-lain to, may ginaano ka bala, may gusto ka gid i-develop sa ila itsura. Like sa ila, ang dako ila ulo, ang lain ila kolor, ang magnami ang ila mga markings. Kay damo gid ang flower horn, ano eh. Hindi lang tungod sa padako-dako ulo, dapat balanse man nami iya ang kolor, lawas, kag paglangoy.
Pinasahi ang ini nga isda kay ang iya nga cook ukon ang bukol sa ulo kag ang pearl ukon disenyo sa lawas ang ginalantaw. Sa mga show, importante man kung paano makalangoy ang flower horn kag ang iya sini nga ka-aggressive. Isa lang si McNeil sa mga nagadamo nga nagadamo nga breeders sa flower horn sa Negros. Kag bangod nagadamo na sa bilog nga Pilipinas ang mga mahilig diri, gin-organize nila sang iya nga mga kaupdanan ang SugarlandiaFlowerHornCompetition. 150 ka mga flower horns ang sarang masaksihan sa Sunburst Resort sa Silay City. Ang iban sa mga entries ang halin pa sa Metro Manila, Cebu, Davao, Iloilo kag iban pa nga mga probinsya.
Diri. Kay para maano, ma-promote namon bala ang Negros nga damo di breeder nga wala pa kagwa bala, hindi kilala, para ano nila, ma-introduce man nila ila mga breeding. Kag makipakita man sa iban nga lugar eh, kay like Manila, ang Cebu, and Davao, damo na gid nga breeder man nga kilala na. Ang Negros do wala pa.
Subong nagaamat-amat na inabot ang entries kag tubtob ini sa Sabado nga adlaw. Sa Friday, i-judge ang mga entries. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.